Kaya magsak na po kabalen.
Yoon, bagsak me pa, mga kabalen. Time out muna sa family vlog at basketball mga idol kasi may isang kaibigan tayong pupuntahan. Yes mga kabalen, naimbitahan tayo ni Princess Shun, ang mutya ng Capitol sa kanyang birthday mga idol. eighteenth birthday po niya at ginanap ito sa Del Rosario, San Fernando, Pampanga mga idol. Ayan oh, ang ganda naman ni idol oh. Pemagsak ne po mga kabalen. Isa po si Idol sa mga tropa namin ngayon ni Kuya Arwin.
Ito yung uh, pinuntahan namin uh, birthday na sa sinasabi kong kaibigan namin na yan.
Hello po.
<laughs> Ayan. Ano masasabi mo ngayong birthday mo? Ano bang winish mo ngayon?
Ah, sa, sa more boys to come.
<laughs> Ah, ba, so alam mo na. Ah, ba, bagsak me pa.
Palog na pa.
<laughs> Thank you, thank you.
Good vibes talaga itong si Idol Sean, no, mga kabalen. No? Tapos, nakilala ko rin yung mga nagkikater dito, mga lodi. Nagpa-picture. At niyaya akong mag-shot, mga idol. Kaso, bawal pa daw kasi nga, on duty pa sila. At eto na, P B A's nine-time champion at siyempre isang kampyonato rin sa M P B L ang binansagang the Spider-Man ng P B A, Arwind Santos! So yun na nga mga kabalen, muli kami nagkita ni Kuya Arwin kasi last kami nag-meet ni Kuya eh doon sa farm niya at Christmas party pa kung saan nakasama namin si Idol Balti at si Idol Neil Tolentino mga idol. At yun na mga idol, konting kwentuhan about sa negosyo at lagi ka akong humihingi ng advice sa kanya mga idol. Lalo lalo sa negosyo, ang galing na mag-asawang yan mga idol. Siyempre si Ate Ibet pala malupit, andyan din kasama niya mga lodi. At kahit patapos na ang prime ni Spider-Man, eh talagang yung mga tao talagang nagpapicture at talagang alam natin na sikat at popular pa rin siya mga idol. Hindi na mabubura yon. Pero teka, birthday pa talaga ang pinuntahan ko?
Pakita, best friend.
Oh, guys, yun yung mga tong issue. Ang dami na, oh.
Nag, nagpa, birthday na birthday, nagpa-surprise.
Birthday parang lamay pusa.
Tama, birthday nga ang pinuntahan namin. Pero eto, naglaro sila ng cards mga idol. Ano lang naman to? Libangan, libangan. Pero sa in-between, nanalo ng twenty k si madam oh. Madam, baka naman. Alam na alam talaga na marunong makisama itong besi natin mga idol. Kasi ang dami niyang kaibigan na dumating rito mga lodi. At syempre, palalampasin ko pa. Syempre, pabagsak ko yung taon na mga idol. Ayan oh. Kasi sobrang sarap at lutong kapampangan talaga. May konting lasa na pang-Korean. Syempre, ang ganun talaga yung mga Pampangan eh. Di ba? Eh, sinakop na tayo ng mga Koreano mga idol eh. At syempre, bago matapos ang video na to mga idol, eh shoutout kay B M Maylene Pineda Cayabyab at kay Madam Esme Pineda at syempre kay nanay at tatay. At syempre mawawala ba ang best coach namin na si Coach Governor Dance Delta Pineda. Maraming salamat po sa pagtanggap bilang kapatid, bilang kaibigan at bilang vlogger ng Kapampangan. Kaya nano pa ta mga kabalen, bagsak mepa!
Bagsak me pa.